Guys, actually malaki yan, binawasan ni Mama Heart yan.
Kunti lang.
Kunti lang binawas niya. Oh. Tingnan natin, ha. Tingnan natin. 6:24 AM. Tingnan natin kung ilang minuto kaya ko. Go!
Papa Heart, Papa Heart, ang papa ng bayan. Ang tulad mo ay nagbibigay ng sigla't saya sa mga madlang tao. Papa Heart, Papa Heart, hindi ka nakakasawa. Papa Heart, magaling ka magpatawa. Papa Heart, Papa Heart, ikaw ang papa namin. Papa Heart, Papa Heart, sa mga vlog mo, hindi ka nauubusan ng kwento. Papa Heart, Papa Heart, ang papa ni Mama Heart. Papa Heart, Papa Heart, pagkasama si Mama Heart. Papa Heart, masaya ang puso ni Papa. Papa Heart, Papa Heart, Papa Heart ni Mama Heart. Papa Heart, Papa Heart, ang papa ni Mama Heart. Subscribe na sa channel ni Papa Heart. Assorted, assorted.
Ang Papa ng bayan, ang Papa na masarap, si Papa Heart. Papa Heart, Papa Heart.
28.
So nagsimula po ako ng 6:24. Natapos po ako ng 6:28. So abangan ninyo ang susunod ko na gagawin, ha.
Thank you guys for watching. Thank you.